Yo, what's up? Ako si Aldwin Bogabil and paki-follow na itong page ko, Aldwin Sabaulan Bogabil, and paki-follow rin ng TikTok account ko, Aldwin Sabaulan Bogabil, and sa YouTube channel ko guys, Aldwin Sabaulan Bogabil yun. <clears throat> Title na ito, Niloko Ako ng Patago Habang Nagsasama Kami. Nag-request na ito, Hana Kim. Si Hana Kim. Si Hana pala yun, di pala si Kim. Hana, taga San Pascual. Dating nag-aaral sa Tabs. Taga Balite siya dati guys. Kilala niyo yata to. Akala ko noon ikaw na nga ang para sa akin. Akala ko noon ang pag-ibig mo sa akin. Akala ko noon ang pag-ibig mo'y wagas. At akala ko noon ay wala na tong wakas. Pero bakit nag-iba at nanlamig ka na sa akin? Tila ba mga pangako ay nilipad ng hangin? Kung di ka rin nahuli ay hindi ka rin aamin. Naging masaya ka ba sa ginawa mo sa akin? Pero kahit na ganun, meron pa akong sasabihin, meron pa akong mensahe. Ito ang hiling na bilin, sana di ka paluwain ng bago mong mahal. Sana laging ingatan at kayo ay tumagal. Sana'y maging masaya ka sa bago mong napili. Wag mo akong isipin, ayos lang at nanatili ang pag-ibig ko sa'yo. Pero di na pwede pa, masaya na rin ako kung saan ka masaya.